and that's the five beers, baby, No. Hi guys, welcome back to my YouTube channel and sorry natagalan ako bago nakapag-post ulit ng panibagong video. So napaka-busy lang talaga guys. So pasensya na, medyo maingi yung background natin. So guys, dito sa kapo natin, yung, um, kung naka-standard tuning na kayo, um, ano dapat is dito lang sa third fret nyo yung dalga'y. Pero ako kasi naka ano kasi ako, naka-step down kasi ako. Ayan, tuning ko is hindi naka-standard. Kung baga, ang standard, uh, ang standard tuning ko is nandito sa first fret. So, dito guys, is kung mag, magta-third fret ako, so dito sa fourth fret. Ayan, pero kung naka-standard tuning na kayo guys, is dito na lang sa third fret. Okay? Ngayon, yung ano ko ngayon is dito sa fourth fret. Kasi ito yung standard tuning ko. So guys, bago natin simulan yung tutorial natin is shout out mo na po kay Miss Judy Madrid ng Nueva Ecija. So ito na po yung request mo. So guys, um start tayo sa verse. So verse guys is ano um meron tayong chords na G, yan D over F sharp, tapos c si night Tapos yung bago mag-chorus is meron lang tayong ano meron tayong ito itong chords na to hindi ko alam kung tawag sa chords na to eh nakalimutan ko na is second string yan first fret tapos itong um, fourth string second fret yan tapos guys dun sa chorus um, halos pares lang din pares lang naman kasi guys yung chords ng verse at saka ng ano ng chorus sabay nyo na lang ako yan kantahan natin guys it's mm fine. -hmm. Mm -hmm. So guys, um dito tayo sa second verse. Ayun. Sabayan niyo na lang ako guys, wala namang naba, wala namang nadagdag na chords eh. Kumbaga, meron lang dito sa may last part, meron lang dong part na yung parang mga chords na yun, pero iba't iba yung pagkakasunod-sunod. Pero ipa-flash ko sa screen para mas ano niyo, uh, masundan niyo. Guys, yan ha. So um sabayan niyo Tapos yun na guys, um, i-repeat nyo lamang yung chorus. Tapos yun na, matutugtog nyo na ng ano, matutugtog na ng um, buo yung kanta. So guys, um, salamat nga pala sa panonood and I hope na sana natutunan nyo yung kanta. And kung bago ko palang sa channel ko, please subscribe and pakihit hit na rin po ng notification bell para lagi kayong updated kapag nag-post tayo ng panibagong video. So salamat guys sa pununod. God bless.